Hello po, magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po? Katapos lang po natin maglinis ng mga alaga po natin, napakain na po natin. Eh, ito po yung ating bagong kulungan, ano po. At ililipat po natin yung may dito. Binili po natin kay pareng Atan yung 7 piraso po at gawa ng malalaki na po. Kapag ka hindi po natin nilipat ay mabigat na po magbuhat. Mula doon sa ating pinagkulungan hanggang dito po sa... Ito na po yung final muna niya. Gawa ng yun nga po, wala po tayong pitak po. Ito naman po yung bakante, dito na po muna. Balik kanina pa po tayo at si Mami po ay galing pa sa baba, may dumating na tao. Ito nga po yung makinis yung ating flooring, ay di ang ating ginawa ay aking nilagyan ng ano po, gantong guhit-guhit. Para po siya ay hindi madulas yung ano, yung mga alaga natin. Gawa ng ito may finish ay. Kaya ating nilagyan ng mga guhit-guhit. Ito po yung ating gamit na pang semento po. Ang bala. Ano sa palagay mo, me? Yan si Mami, camera woman.
Ayos yan.
Ano?
Oo. Hindi ang gabok.
Oo. O tabi at tatapusin na rin. Ah, ayos na ito. Ating hugasan na ito. Hindi na siguro madudulas dito ating mga alaga. May sasabitan ng kuko ay. Yan, lalaki na po na rin. Lilipat na po natin sa kanilang kulungan. Sikip na po dito sa ano, kulungan nila ay.
Ayan na, sa'yo na maliit eh.
Are mo na malaki.
Bakit malaki muna? Kung ano ka ngayon, mahirap magbuhat. Bye!
Are po, laki oh.
Dapat pala tinisting natin kung ilang kilo na.
Pinaka-final na po ito doon.
Para din pala yung baby nilalagay sa crib.
Ha?
Para ang baby nilalagay sa crib.
Hindi na dudulas ano? Hindi na ano?
Lalagay akong bahog dun.
Lagyan mo.
Dalawa na po. Ay! <laughs> Tiyayo. Tatlo.
Laki ng laruan nila. Laya na sila oh. Hindi makapaghabulan dun ay. Ang lalaki na oh.
Nakakrib.
Madulas pa rin kaunti ano. Pero hindi.
Dapat pala may papaganon, may paganon. Balagbagan.
Ayos na yan, na. Stopper pa ba naman yan eh. Yan na, ano ito?
Ito siya. Apat. Wala ka talaga ang ano nung anong yun.
Dito kaya pa 10.
Ha? Kaya pa 10?
Hindi. Ayos na yan. Ang dami na.
Saan ka kukuha?
72 ulo.
Kaya
Alaga po natin mga FarmVin.
na, pati na eh.
Partner po. Bukod po yung 7 inahin plus isang barako, bali 80 piraso.
Oy.
Lahat.
Kaya nga, yan.
Dami po. Oh.
Ng 10 pa.
Pag-aalaga.
Ang problema mo, pakain na.
Tayo tayo.
Yan, huwag daw po kayo magsasawang manood at nang may maibahog.
Salamat po sa suporta.
<laughs>
Pambahog po natin na rin. <laughs>
Salamat daw po.
Magtatanim po tayo ng mga gulay. Pandagdag din.
Daddy, ito pukpukin mo pa kaya mamaya yung bakal na yun.
Bakit?
Nasabit yung ano, hita. May bangas yung isa eh.
Tanggalin na. Puputulin.
Kaya ba yun?
Ah, pwede pitpitin na lang ah.
Pitpitin mo lang, ilalapat mo lang.
Martilyo.
Yun, inihian na ang pakain.
Martilyo lang.
Ha?
Parang nagpapatulog ng bata.
Parang, nasa na yung pinakamaliit?
Nandun na.
Nandun pa? Hindi, halos hindi man naiwan ano.
Yung huli. Ha?
Hindi man naiwan ang laki.
Hindi.
Ilan na ba re?
Anim na.
Iisa na yun.
Yung isa na.
Puro lalaki pati ang gandang patin. Iisang babae na rin. Oo, huwag kang tatalon di yan. Ang bait yan ah.
Pang 7 piraso po. Yan, dyan na kayo. Lumaki kayo ng malaki.
Hindi man pala kaliitan ano.
Ha?
Hindi man kaliitan.
Nasaan yung martilyo? Sumabit. Hindi na yan. Yan, ayos na po mga FarmVin.
Yung dulong yun nakatikwas ano yan.
Ito.
Hindi yan makakasakit.
Hindi.
Hindi na yan hihiwalay dyan. Ayos na yan.
Hindi na. Ayos na po. Ganda po. Malaki na. Yung ano po, tatlo doong pitak na ano. Mga partner po natin ang gaganda na. Pagkalalaki na po ay.
Ay, yan na nga lang ay. Oh.
Ito po lima oh. Bali yun nga pong dulong iyon, yung pinagkunan po natin ito. Ang ilalagay po natin ito. Pag nagwalay po. Yan. Kaya lang matagal-tagal pa yan.
Ay, ito.
Baka mga isang buwan pa yan. Hindi pa po walay sa inahin. Tapos ating i-condition pa po yan sa tabi. Iwawalay pa rin doon. Saka natin ilalagay doon sa final na kulungan. Mga nakahiga na po. Mga busog na po yan. Yan, lalaki na po. Nakakatuwa. Yan. Mga nakahiga na. Bagong kain po yan ay. Malaki na. Yan pa. Ito po yung galing kay pareng Randy. Yung 10 piraso. Yan. Yan, lalaki na. Parang may trentahan na po mahigit yan. Nakakatuwa po. Yan oh. Pare-pares po ang laki ay. Oh.
Dito po naman sa amin sa Tagkawayan po ay ASF po. Wala po naman ditong sakit sa Tagkawayan po. Naglaga po tayo ng kamuti mga FarmVin, no? Isang kalderong kamuti po, merindahan natin. Ah, malapit na po ari. Bitak na po ay, oh. Yeah, yan. Isang kalderong kamuti. Sarap po nito. Nakaluto na po mga FarmVin. Ito po yung ating almusal kanina, natira pa po. Prito na saging na saba po. Ito yung ating nilagang kamuti. Merindahan po natin mga FarmVin. Habang maulan po ang panahon. Mag-aalas 11 na po ng umaga ay. Yun po oh. Sarap. Nilagang kamuti. Tanghalian po naman ari. Kanina po ari ating almusal.
Itaigi. Ini heart, oh, itaigi.
Ano yun?
Yung ano picture.
Ah.
Di pwede nga yun, daddy, yung iyo.
Ano ba yun?
Yun nga, ipipicturean yung makina.
Ano yan, me? Ano yan?
Milo, gusto mo? Yum. It's cold.
Ikaw, panulak ko. Panulak.
Cold, pero without ice.
Yung panahon po natin dyan, naambo na.
Hindi na po magatas-gatas ang palay.
Naulan po lagi ay.
Kukunti na nga. Bubulokon pa ata. Hindi na talaga.
Yan po ang nagiging problema pagka ganitong panahon nga po.
Sila tatay, yun ang problema. Kasi po dun ay walang dryer. Dito po sa amin naman, may dryer sa Tagkawayan.
Malayo.
Ang problema naman, dapat po, mga 50 sako.
Ang minimum.
Kaya matatatlong sako lang ang ilalagay mo ah.
Sasangag na lang po noon.
Pwede pa isangag sa kawali. <laughs>
Sa kabilang barangay po, mayroong dryer dito ng ano.
Marami siguro. Marami ano. Na barangay sa Tagkawayan meron ano.
Hindi, malaki yung project din.
Ay, oo.
Kahit isang ilang mga 100, 200, sako po kaya.
Ay, kahit 200.
Dryerin.
Malaking dryer ano po. Yun ang kulang sa Tayabas. Dapat po sa Tayabas may ganun. Para po yung may malalaking tubigan, ay yung stock na lang ang palay.
Isasalang na lang doon. Pagka na-dryer, pwede na pong stock.
Sasalang din.
Tapos pagka mahal-mahal ang palay, saka bibenta sa
Pag mahal na ang palay, saka po ibebenta. O kaya, pwede doon isalang dati sa dryer, di ba mahal bumili ang NFA?
gilingan.
Yun, diretso na sa NFA.
May mga project naman po ang kada barangay, kada bayan po.
Kala ngay lagi lang aktibo din po doon. Oo.
May nga at ang ating munisipyo na isip na magpaano ng gano'n. Ay, laki ng pakinabang no.
Lalo na sa mga malalawak po.
May malalawak na tubigan. Kaya po dito bihira na nabubulukan ng palay.
May dryer po malaki. Yan, sarap po nung pagkaluto.
Parang,
Nilagyan ko po kanina ng asin. Ni. May alat siya.
ano, toast.
Yan, salamat. Milo po ang ating toast po mga FarmVin.
Toast! <laughs>
Panulak. Ovaltine, ano? Ah, Milo.
Ay, wow, eh. <laughs> Magkaiba yun ng ano eh, kumpanya eh.
Ang Ovaltine ay parang ano. Hindi, ibig sabihin ko yung iba.
Chocolate din.
Yung mayagasgas.
Next, na ano, mapait-pait.
Malalaki ba?
Ang pagka-powder.
Pagka-powder niya.
Oo. Pero pag nilagay mo sa tubig, tunaw din.
Ayo.
Parang wala akong nakikita ang Ovaltine ngayon sa ano.
<laughs> Elementary, ang daming Ovaltine eh.
Sa market.
Hindi na, parang nawala na Ovaltine.
Parang wala nga.
Ba't nawala po?
I-search ko nga.
Ovaltine nawala ano?
Baka naman meron sa ibang ano.
Hindi naman. Wala po ako nakikita.
Ayun. Sa LBC wala akong nakita.
Eh, yung baka nagsarado ng Ovaltine.
Oo nga. URC ata. Tingnan ko nga kung anong gumawa eh.
Ayun.
Ovaltine, anong kumpanya.
Ayun. Yan ang problema natin.
Google.
Maulan na panahon.
Ovaltine. Ayun, meron ah.
Meron pa? Hmm?
Meron pa. Ayan o, meron pa.
Baka hindi dito ano gamit, hindi walang hindi kilala.
Baka nasa ibang bansa na. <laughs> Oh, may mga vanilla flavor pa nga.
Mm.
Iba na ang packaging.
Mm.
Pero pula pa din.
Mm.
Mas mura pala yun eh.
Ovaltine. Ayos po. Ngayon na. Mag-abayad po ng ano sa DA po. Yun naman pong ano
May ayuda po kasi ang Department of Agriculture.
DA dito. Oo, salamat po sa DA. Pero yung ating ayuda hindi pa natin nakukuha. Sa ATM na po yung nakalagay.
Sa lahat po yun na magpapalay.
Mm. Ang binigay po sa bawat andito, magpapalay, ay 7K po ang bawat isa.
7K kaya, hindi mo pa nga nakikita.
Pero yung iba po ay 6.5, ay hindi ko alam kung bakit may ganun, may 7.2.
<laughs> Hindi pa po namin nakikita yung amin.
Oo.
<laughs>
Yung iba po ay na-claim na, gawa ng ipinasa po sa amin ng master list ay pwede na pong kumuha sa bayan. Ay tayo po hindi pa nakapunta sa bayan ay. Pero yung karamihan po member dito sa atin na samahan ay nakakuha na po.
Tapos ngayon naman,
Tulong po yun sa mga magpapalay para sa pagpapagawa po ng tubigan.
Ngayong susunod na gawaan. Gawa na nakikita namin dito ay puro ano po, puro stock, puro bakante. Ayun, siguro sana ay malaking tulong yung naibigay sa amin para makapagtrabaho ulit, makapagpalinis ngayon darating na December. Yun po naman ay aanhin ng tag-araw. Malaking tulong po sa bawat isa po sa amin yun.